Na mga ka-idol, yung ating update ng ating ginawa mga ka-idol. Yung 12 days natin na ginawa mga ka-idol na sobrang maalikabok at yung tinutulak ko na abo mga ka-idol, ayan na po. Yan na po yung ating resulta. Malinis na po at napakalinis na. Ayan. Konting clearing na lang mga ka-idol ay okay na okay na. At pwede na ulit na tataniman na naman nila ng damo para sa pagkain ng baka. At good morning, good morning pala mga ka-idol dyan sa lahat-lahat ng aking mga kaibigan. Sa mga lola at lolo, tita, tito, ate, kuya. At advance happy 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 New Year. Ayan po. At siyempre lalong-lalo na sa aking mga mahal sa buhay. Ayan. Nandito na muli ako mga ka-idol. Ayan, si idol nyo. Ayan mga ka-idol. Ayan. Sana ay mag-ingat tayo palagi sa ngayon ay lilipas na yung 2023. Ayan po. At sana ay sa sunod na sa 2024 ay sana ay matupad na natin mga ka-idol yung ating mga pangarap sa ating pamilya, sa ating buhay, na maging maayos yung ating buhay. Ayan. At sa mga ka-idol, yung mga aking mga naging kasamaan ng loob, sana ay pagpalain kayo ng mahal na Panginoon. At sana ay mapag-isip nyo, isipin nyo na lang na baliwala na lang yung mga nakaraan. At lumilipas na yung taon na 2023, sana ay magbago na tayo at magbatian. Ayan po, maraming salamat sa mga masama ang loob dyan, sa kung sino man yung may mga sama ng loob sa mga kaibigan, ay pagpapatawarin nyo na po ang bawat isa. Kaya maraming salamat. Ingat kayo sa atin. At update ko lang po yung aking ginawa. Ayan po, may natitira pa po. Siguro mga 2 days na lang yung ating natitira. May umaapoy pa. At kailangan natin yan na clear at matatanggal yung lumiliyab na po yan po. Lumiliyab na tae pala ng baka. Ayan po. At ito pa kasi ay hindi na po pwedeng ibenta itong abono na ito dahil nga nasunog. Ito po ay reject na. At i-clearing na lang para taniman na lang ulit nila ng damo para sa pagkain din ng baka. Ayan, makita nyo mga kaidol, napakaganda po mga kaidol. Ayan, ang paligid. Ayan, di ba? Ayan. Siyempre ito, ipakita ko rin sa inyo yung aking bulldozer. At ngayon, hindi na gaano madumi kasi nilinis ko po. Ayan, ating bulldozer. Ayan. Nilinis ko po kahapon, baka kasi umulan ay magdikitan yung kanyang alikabok at yan po ay winalis-walisan ko po yan paikot kasi hindi na makilala yung aking bulldozer. Ayan na po. At yan po yung aking bulldozer na D9N. Ayan. D9N po yan. Hindi na po makita yung letra kasi nga puro alikabok, no? O, maraming salamat. Ingat kayo palagi at gabayan kayo ng ating mahal na Panginoon. Ayan, bye-bye.